Nasaan si Ma'am Morgana? Nasaan si Ma'am Morgana?
No! No!
Mommy, buhay ka. Buhay ka.
Oh, payakap ka na naman.
I'm just so happy. I'm so happy you're alive, you're here. Kasi I'm at my lowest now.
Huwag kang mag-alala, anak. Kaya nga ako bumalik bilang Morgana para makaganti tayo sa kanila. I will burn them all!
And I'm here to help you, my dear daughter.
Sheshe, Mama. Sa laki ng naitulong mo sa akin, nakabawi ka na sa pag-iwan mo sa akin. Kung hindi dahil sa'yo, wala ako dito.
Bahala na.
Analyn? All this time?
Madam!
Kayo palang dumukot sa anak ko?
Hindi po.
Ilabas niyo ang anak ko!
Eh, hindi, hindi ko po alam kung nasan po siya. Hinanap nga namin siya ni tatay eh.
Doktora ka nga! Pero ang sama mo! Ilabas niyo ang anak ko kahit kung hindi niyo ilabas, I will kill you!
Madam, hindi ko po alam kung nasan po siya.
You're a liar!
Sasaktan po. Madam, masasaktan po ako.
Masasaktan ka talaga. Masasaktan ka talaga kung hindi mo inalabas yung anak ko!
Madam, saktan!
Doktor Tanyag? Teka, ginagawa mo dito? Ah, ikaw yung nagpadukot kay Ma'am Morgana, no?
Nagkakamali ka. Nandito ako para tulungan si Morgana.
Dok, hindi ako naniniwala sa'yo. Ikaw ang nagpadukot kay Ma'am Morgana, tama?
Hindi nga ako. Kaysa mambintang ka, samahan mo na lang ako. Kailangan niya ng tulong.
Saan pupunta, ha?
Wala nga akong kinalaman dito.
Lokohin mo yung lelang mo.
Maniwala ka. Hindi ako ang nagpakidnap kay Morgana. I'm just here to help her.
Dok, ang kulit mo. Sabi hindi ako naniniwala sa'yo.